Napapansin mo bang humihina ang iyong mga binti? Pakiramdam mo ba ay mabigat, masakit, o parang hindi na kasing tibay tulad ng dati kapag nakatayo ka ng matagal, naglalakad, o umaakyat ng hagdan? Kung oo, mag-ingat ka. Ang pagkakaroon ng ganitong mga sintomas ay maaaring senyales ng pagkapagod ng mga kalamnan o hindi tamang sirkulasyon ng dugo. Mahalaga na bigyang pansin ito dahil ang paulit-ulit na pananakit o panghihina ng mga binti ay maaaring magdulot ng mas seryosong kondisyon sa kalusugan sa hinaharap. Subukang ipagbigay alam sa iyong doktor ang tungkol sa iyong nararamdaman upang makakuha ng tamang payo at solusyon. Sa pamamagitan ng tamang pagsusuri at pag-intindi sa iyong mga sintomas, maaari kang makahanap ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong kalagayan. Ang ibabahagi ko ngayon sa iyo ay maaaring magpaliwanag kung bakit ito nangyayari at maaaring ikagulat mo. Ang katotohanan, may dalawang vitamins na akala ng marami ay mabuti para sa kalusugan, pero sa totoo lang, palihim na nagpapahina sa ating mga binti araw-araw. Kadalasan, hindi natin alam na ang labis na pag-inom at paggamit ng mga bitamina na ito ay nagdudulot ng hindi kanais-nais na epekto sa ating musculature at kondisyon ng ating binti. At ang mas malala pa, kasama sila sa ating mga pang-araw-araw na pagkain at supplements na inisip natin ay nakabubuti. Ngunit sa kabila ng kanilang positibong reputasyon, ang mga ito ay maaaring kumilos sa loob ng ating katawan sa mga di inaasahang paraan na nagiging sanhi ng pagkapagod at panghihina. Bago tayo magsimula, pindutin ang subscribe para makatulong sa Gintong Kalusugan Channel. Simulan na natin ang katotohanan sa likod nito at tukuyin kung aling mga bitamina ang dapat nating bantayan ng mabuti para sa ating kalusugan. Nakakabahala, hindi ba? Simple lang dati ang pagtayo, paglalakad, at pag-akyat ng hagdan, pero ngayon parang mabigat at masakit na. Minsan iniisip natin, ah, dahil tumatanda na ako o pagod lang ako. Pero paano kung may nangyayari sa loob ng ating katawan na hindi natin namamalayan? Isang bagay na unti-unting nanghihina sa ating mga kalamnan, sumisira sa ating kasukasuan, at nagpapabagal sa ating galaw? Hindi lang ito basta natural na pagtanda. Maaaring ito ay dulot ng mga hindi kaaya-ayang pagbabago sa ating pisikal na kalagayan na nagiging sanhi ng hindi inaasahang mga sintomas. May ilang vitamins na inaakala nating mabuti, pero kabaliktaran pala ang epekto.
Kapag hindi tayo naging maingat sa ating mga kinakain at mga gawain, maaari itong magdulot ng mas seryosong mga isyu sa kalusugan sa hinaharap. Kaya napakahalaga na tayo ay maging mapanuri sa ating kalusugan at hindi simpleng isisi ito sa proseso ng pagtanda. Sa aming mga nakatatanda, huwag sana kayong magulat at heto ang nakakagulat. Bawat subo ng pagkain mo, bawat inom mo, maaaring pinapalakas ang kahinaan ng iyong mga binti. Sa bawat piraso ng pagkain, may mga sangkap na maaaring hindi mo alam na nagdadala ng masamang epekto. Ang ilang healthy na pagkain at supplements ay nagkakaroon ng kombinasyon na nagpapahina sa ating kalamnan, nagiging sanhi ng pananakit, paninigas, pamamaga, at panghihina. Isipin mo, ang mga pagkain na akala mo'y makabubuti sa iyong katawan ay maaaring magdulot ng kabiguan sa inyong pisikal na lakas. At higit na apektado ang ating mga binti dahil sila ang may pinakamalaking muscles sa katawan. Kapag humina ang mga ito, nanganganib ang ating balanse, nadadagdagan ang posibilidad ng pagkadapa at mas madaling magkaroon ng injury na maaaring makapagpabagal sa iyong pang-araw-araw na aktibidad. Sa katunayan, ang pagkakaroon ng mahihinang binti ay hindi lamang isyu ng pisikal na anyo. Ito rin ay maaaring magdulot ng emosyonal na stress na nagiging sanhi ng takot at pangamba sa mga simpleng gawain. Pero hindi pa huli ang lahat. Kung malalaman mo ang dalawang sangkap na nagpapahina sa iyo, maaari mo itong maagapan ngayon pa lang at simulan ang iyong pagbabago upang maibalik ang lakas at tibay ng iyong mga binti, kaya't mahalaga ang bawat desisyon mo sa pagkain. Ano nga ba ang dalawang vitamins na ito? Una, sobrang vitamin A. Oo, kailangan natin ng vitamin A para sa paningin at immune system. Napakahalaga rin nito sa pagkakaroon ng malusog na balat at maayos na pag-function ng mga organo sa ating katawan. Ngunit kapag sobra, lalo na mula sa supplements, pwede nitong pahinain ang muscles at palambutin ang mga buto. Madalas, hindi natin namamalayan na madali tayong sumobra sa vitamin A, lalo na kung sabay-sabay kang gumagamit ng multivitamins, fortified foods, at dagdag na supplements. Mahalagang makapag-monitor tayo ng ating intake upang maiwasan ang mga potensyal na epekto ng sobrang vitamin A tulad ng pagduduwal, pagkahilo, at iba pang komplikasyon na maaaring makaapekto sa ating pangkalahatang kalusugan. At tandaan, naiipon ang vitamin A sa katawan, kaya matagal bago maramdaman ang epekto pero siguradong dumarating. Pangalawa, sobrang calcium, lalo na kung walang tamang balanse. Totoo, mahalaga ang calcium sa buto at ito ay tumutulong upang mapanatili ang tibay at integridad ng ating skeletal system.
Ngunit kapag sobra ang calcium na natutunaw sa ating katawan, lalo na kung kulang tayo sa vitamin D, vitamin K two, at magnesium, nagiging sanhi ito ng hindi kanais-nais na epekto. Ang sobrang calcium ay naiipon sa mga soft tissues, kabilang na ang mga kasukasuan at muscles, na nagiging sanhi ng pagtaas ng panganib ng mga problemang medikal. Ang resulta? Matigas, mabigat, at masakit na mga binti na nagre-resulta sa kakaibang pakiramdam at labis na discomfort sa ating pagkilos. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanse sa mga mineral na ito upang maiwasan ang mga ganitong sitwasyon, kaya't dapat tayong maging mapanuri sa ating diet at alagaan ang ating kalusugan. Paano nangyayari ito? Epekto ng supplements at pagkain. Malamang, nagsimula ka sa pag-inom ng mga vitamins na ito dahil gusto mong alagaan ang iyong kalusugan. Sino ba naman ang hindi? Sa panahon ngayon, kung saan napakaraming pagkain na hindi masustansya, mahalagang tiyakin na kumukuha tayo ng tamang mga bitamina at sustansya upang mapanatili ang ating katawan sa wastong kondisyon. Pero kapag hindi balanse ang mga nutrients mo, maaari mong hindi namamalayan na pinapabilis mo ang pag-weak ng iyong muscles na nagdudulot ng karagdagang problema sa iyong pangkalahatang kalusugan at pisikal na aktibidad. Minsan, kahit gaano ka pa naging masigasig sa pag-inom ng mga supplements, kung hindi ito kinakabahan sa iyong pang-araw-araw na dieta at ehersisyo, maaaring hindi mo makamit ang nais na resulta. Tandaan, sa nutrients, hindi laging mas marami ay mas mabuti. Ang sobrang pagkain ng mga vitamins at minerals ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa iyong kalusugan. Kailangan ng tamang balanse. Mahalaga ang sapat na kaalaman kung kailan at paano dapat kumonsumo ng iba't ibang uri ng nutrients. Bawat supplement na iniinom mo, bawat fortified na pagkain na kinakain mo, maaaring unti-unting bumabago sa lakas ng iyong katawan. Kaya't makabubuting kumonsulta sa isang nutrisyonista upang matukoy ang mga tiyak na pangangailangan ng iyong katawan at masigurong ang iyong diet ay nakabatay sa iyong mga layunin sa kalusugan. Lalo na't madalas na ang mga tao ay naliligaw sa tamang impormasyon ukol sa nutrisyon. Kung gusto niyo ng mas maraming ganito, mag-subscribe na. Ano ba ang mga dapat mong gawin? Una, suriin mong mabuti ang mga supplements na iniinom mo dahil ang hindi tamang paggamit nito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa iyong kalusugan. Tingnan kung sobra ka ba sa vitamin A o calcium nang hindi nababalanse ang ibang mahalagang nutrients tulad ng magnesium at vitamin D na kumikilos bilang cofactors para sa tamang pagsipsip at pag-andar ng mga ito.
Pangalawa, kumain ng mas maraming natural at whole foods dahil ang mga ito ay mas mayamang pinagmumulan ng nutrients kumpara sa mga processed foods na kadalasang mataas sa asukal at preservatives. Mas mainam kung natural ang pinanggagalingan ng iyong nutrients na makikita sa mga prutas, gulay, at whole grains na naglalaman ng fiber at antioxidants na tumutulong sa iyong pangkalahatang kalusugan. At panghuli, makinig sa sinasabi ng iyong katawan. Kapag nagpapakita na ito ng sintomas, gaya ng panghihina, pananakit, paninigas, huwag mong balewalain sapagkat ang mga senyales na ito ay maaaring magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon. Kilos na agad para manatili kang malakas, balanse, at masigla habang ikaw ay tumatanda. Tiyakin na iwasan ang sobrang pagod at bigyang prioridad ang tamang pahinga. Mahalaga rin ang tamang nutrisyon, kaya't kumain ng mga masustansyang pagkain na puno ng mga bitamina at mineral. Sa pamamagitan ng regular na ehersisyo at paglalaan ng panahon para sa iyong mental na kalusugan, mapananatili mo ang iyong kagalingan at mas magiging handa sa mga hamon ng pagtanda. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakihit ang like button, mag-subscribe para sa mas marami pang health tips at i-share mo ito sa mga kakilala mong maaaring nangangailangan din ng impormasyon na ito. Manatiling matatag, maging maalam, at magkita tayo sa susunod na video.